Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sagari Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon ito, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 8 hanggang July 14 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay, for the sign of Gemini. So there's an Eight of Swords. No? There's a lot of toxic and negativity around you. So sinasabi dito, napapalibutan ka rin ng toxic, guys, no? You're feeling imprisonment. Hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. No? Nalilito ka, natatakot ka, nangangamba ka, but definitely there's something, the star represents with hope. Huwag ka mag-alala, may pag-asa na muli kang makakabangon at makakalaya at makakaalis ka dyan sa sitwasyon mo na yan. No? Huwag ka mawala ng pag-asa. Manalangin at kumapit ka sa ating Panginoon. There's something the Hangman. Baguhin mo lang ang perspective mo, even your mindset, no? Kumbaga, para makalaya at makawala ka dyan, kailangan mo nang baguhin ang iyong sistema or cycle. Additional messages. And because there's a Knight of Swords, see, I told you, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, hindi ka makatulog, balisa ka, no? Natatakot, nangangamba ka sa lahat na nangyayari dito. Oh, let's see. Additional messages. Represent with the Tower for major changes. No, may mga bagay na magbabago na dito, may mga bagay na unti-unti nang mawawala, masisira. Mag-ingat ka dito guys, no? Parang mayroon ako na sense dito about sa trabaho mo na maaaring magka-problema. Let's see. Let's see, there's something the Ten of Pentacles with a long-term success of financial security. At makakahanap ka ng panibago, yun pala, yung pangmatagalan na. Wow! Not, aalisin ka dyan sa trabaho mo na yan dahil may magbagay na hindi magiging maganda na dulot sa niyan, or magkakaproblema dyan, or hindi na siya Talagang tumutugma sa'yo, hindi na kinakaya, no, ng yung expenses mo, yung salary na kinikita mo dyan. No, there's something long term, magkakaroon ka ng financial security dito. Makakahanap ka ng trabaho or negosyo na swak sa'yo na pangmatagalan. Let's see what is the Eight of Swords. Let's see what is the Eight of Swords. Represent the Ace of Cups. There's a something, a new love coming in. May bagong pag-ibig na papasok dito. Mag-ingat ka lang kasi maraming tao sa paligid mo na maaaring nagbibigay negativity sa'yo. Alamin pa natin to. There's the Four of Pentacles. For protect your power, protect your energy, protection mo at mga alaga mo yung grounds mo. Even your territory. What is the Hangman? Represent with the Hermit card. The answer you need is here. So, unti-unti mo nang malalaman, no, ang kahalagahan ng iyong sarili, ang kahalagahan ng ginagawa mo. So, ngayon mababago na ang iyong kaisipan. No, nai-stress ka kasi nakakaranas ka ng mga financial loss o financial crisis. Ngayon, nagigipit at naiipit ka kasi may mga babayaran na huhulugan ka na hindi tumutugma doon sa kinikita mo. What is the Tower moment? The Tower moment represents with the Ten of Cups. Now, at the end of the time, magiging masaya ka dito. Now, this is something a beautiful disaster. May mga bagay na matatanggal, maaalis sa'yo, yung pala may magandang idudulot sa buhay mo. And of course, guys, there's something the Ten of Wands, na matatapos na raw yung burden and obligations mo. No, lahat ng bagay na ito gagaang na. There's a 10, 10, 10, represent with a new beginning. And of course, a changes coming in. What is Eight of Swords, the Ace of Cups? Represent, guys, with the Empress card, self-love, self-care. No, parang sinasabi dito, nasa isang karmic relationship ka. No? Kumbaga, pagdating dito, kailangan alagaan, mahalin mo yung sarili mo. Kasi napapabayaan mo na yung sarili mo dahil dito sa tao na to. What is the Star card? Because the Four of Pentacles. Represent with the Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo balansehin. Timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong lang sa'yo. No, mas maging mature ka how to protect your salary or your resource of income, no, your money. And this is the Wheel of Fortune with the turning back. No, ito yung hinihintay mo kasagutan. No, maaaring umikot na yung kapalaran. No, dating nasa ilalim ka ngayon, iibabaw na ang eksena mo. No, mamamayagpag na at maaaring magiging maganda na takbo ng iyong pamumuhay. Wow. There is something, a blessing and good fortune. No? And of course, there's an Ace of Swords with the mental clarity and breakthrough. Magtatagumpay ka rin dito about sa finances. Liliwanag to sa isip mo. No, aalisin na yung takot at pangamba mo dahil magkakaroon ka ng financial stable.
And there's an Knight of Cups, no, may offer talaga. No, may proposal dito, may offer na darating para sa'yo. And of course, in the other half, meron ako na sense din dito na maaaring magkaroon ng proposal with a romantic. No? What is additional messages? Represent with a Ten of Swords. Maging everything is fine, sorry. There's an everything is fine. No? Kahit na ang dami mong pinagdadaanan, ang dami mong suliranin, no? Pinipilit, kinakaya mo dahil may mga obligasyon at responsibilidad kang pinangahawakan sa ngayon. No? Huwag kang mag-alala dahil lahat ng bagay na ginawa mo, aanihin mo rin yun at the end of the time. For the outcome, so there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon na ng changes and development na sa buhay mo, sa situations mo. And of course, there's something the Page of Pentacles for invest wisely. No, ngayon mas matuto ka na balansehin mo na, timbangin mo na ang mga importanteng kagastusan or kumbaga pagdating sa investment, kailangan maging wise ka na. No, kung may mga bagay ka na gustong makuha, gustong tuparin, no, kailangan maging realistic ka, maging practical ka. And this something the Moon ka with a truth reveal, ilalatag lahat ng katotohanan at iikot ng pangarap mo at maaaring makamtan mo na ito. No? Ito yung parang sinagot na ng Panginoon ng iyong panalangin. Wow. And there's a Seven of Cups, no? Maaaring naguguluhan ka pero mapapalitan ito ng maraming opportunities. Maguguluhan ka the way na parang pagpili ng anong gusto mong kunin dito na opportunities. Ganon. Hindi ka maguguluhan dahil nahihirapan. Naguguluhan ka dahil sa saya hindi mo na alam kung anong pipiliin mo dito. There's a good news with a Page of Wands. Sabi ko na eh. May magandang balita na paparating sa'yo. So, kailangan i-grab mo daw tong opportunities na to. And there's a Three of Pentacles na collaborations. Kailangan mo na makipag-communication dito ng maayos. No? And of course, there's a something socialized, collaborations. There's a lot of transactions. Okay. And a power direct with the Two of Cups with a partnership. So let's see what is additional messages tayo with the finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, pagdating naman tayo sa finances and career. Let's see. Ay, shuffle muna tayo ng very light. For finances and career, represent with the Nine of Cups, a wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na rin dito about sa finances mo. Matuto ka raw maging mahinahon na there's another ones. No, slow and steady. No, matuto kang maging mahinahon sa lahat ng bagay na gagawin mo, sa lahat ng plano mo. And there's a judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. No, kung gusto mo matupad to, kailangan mo maging mahinahon at lakasan ng loob with the Strength card. 'Di ba? Binibigyan ka dito ng lakas ng loob at tapang.
At kalmadong pakiramdam with the Temperance. This is a perfect timing. No, binibigyan ka ng tamang pagkakataon at panahon, no, para makamit mo na ito. And of course, there's an high priestess. May mga bagay dito na hindi mo ina-expect na maaaring ibigay sa'yo. Makakaranas ka ng unexpected financial windfall talaga dito. No? There's a something, a lot of mystery na ibinibigay ng ating Panginoon. So let's see, pagdating sa love life, so there's a Queen of Sword, no, linisin mo yung mga bagay na makakasira sa inyo. I think this something a karmic relationship, guys, na maaaring may mga epal, no, na family related. No, may mga toxic family. This is the Queen of Cups, emotional healing. So mas lalo ka na magiging matalino na ngayon pagdating sa emosyon. No, hindi ka na padadala ng iyong tensyon. And there's a Four of Wands now. There's a higher level of commitment with the Four of Wands, wedding, engagement, no, gathering. And of course, there's a Three of Swords. No, there's a something, a third party, or pain. No, puputulin mo na yung mga bagay na alam mo nakakasira ng inyong relasyon. Mas magiging wise at mas magiging matalino na kayo ng person mo at poproteksyonan niyo na ang isa't isa laban sa mga tumututol at humaharang sa inyong pagsasama. Ay, pasabog. So let's see, pagdating sa kalusugan. Sa kalusugan, there is a Page of Swords, being curiosity. Kailangan alamin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo at mga bagay na nakakasama sa'yo. No, there's a Fool card, no? Magtiwala ka sa ating Panginoon sa lahat na nangyayari. There's a new beginning at maging secure ka sa lahat ng kakainin mo, sa lahat ng iinumin mo, sa lahat ng gagawin mo. Kailangan pag-ingatan mo ito. No, there's a Five of Cups in reverse na maaaring may mga bagay na matatanggap mo na dito, mga pagkakamali, mga bagay na nangyari, unti-unti mo na matatanggap to. Mas lalo ka na magiging maingat with the King of Pentacles. Magiging practical ka na sa lahat ng bagay. And there's a Knight of Wands, no? Magtiyaga ka lang sa ginagawa mo. Napakalapit mo na para maging maganda na ang sitwasyon mo. Mawawala na yung stress mo. Now, there's a new beginning talaga coming in at magiging maganda ang iyong kalusugan at kalagayan. So, let's see what is additional messages tayo with the magical fire messages. Advices and of course, sa pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot niya within 1, 2, or 3. Now, kapag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. And of course, malalaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading na to. Okay, let's see and watch this. Okay, with the magical fair messages represent what? With the magical fair messages represent what?
And there's a debt paid off. No? Lahat ng mabibigat, lahat ng pasanin, pasakit, no, pakawalan mo, isa yan sa nagbibigay blockages kaya hindi ka totally makabangon. And there's a perfect timing. So this is the moment, guys. No, double clarification with a perfect timing. So talaga ibinibigay ito sa inyo ng ating Panginoon para sa ito, no? At makaka-moving forward ka na talaga. And there's a holiday. No, itong holiday is something gateway, no? Para ma-refresh yung utak mo, ma-recharge, no? Ma-retreat, no? Para kahit papaano makapag-isip-isip ka ng maayos. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. There's an attraction that you are being attracted to anyone. You are being hot, hot mama, hot daddy, hot, hot sister, hot tita, ganun. And there's a hot tito. And there's a transformation, no? Unti-unti na magbabago ang situations mo. And of course, there's a something union. No? Meron ditong babalik from the past. So magkakaroon ng union na maaaring reconciliation talaga. No? I see some reconciliation. Okay, with the synchronicities. Four synchronicities represent what? Four synchronicities represent with the intuitions, no? Palawigin mo, palakasin mo itong intuition mo para makita mo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. And of course, guys, there's a something a father. Meron dito father figure maaaring gumagabay sa'yo. And of course, there's a planting seed, no? Lahat ng itinanim mong binhi, aanihin mo na yan at the end of the time. So let's see. What is additional messages with the Romance Age of Mystic Love Oracle deck? Represent with a home and foundation. So sinasabi dito, guys, no? Mukhang kailangan mong palakasin ang inyong pundasyon sa inyong tahanan. No? Kailangan nyong alagaan ang isa't isa, mahalin ang isa't isa. And there's a single parent. Meron dito single parent, ha, na maraming responsibilidad sa mga anak, na baka marami kang anak na pinag-aaral pa. And there's a courage, encourage ka dito, lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, makakabangon ka na. So let's see what is an angel's number. With an angel's number represent what? 12, 12 with a persistent. So kailangan tuloy-tuloy. No, hindi pwede pa bago-bago. O happy day, a name for opportunity related to your life purpose is just around the corner. Take immediate actions. What's in the pop-up, of course, the lovely partnership or an epic romance is also in the card. So, nandito rin daw ang eksena pagdating sa pag-ibig. Kailangan hindi ka pa bago-bago na nararamdaman, hindi pa bago-bago ng iniisip, no, kailangan alam mo sa sarili mo yung priorities mo. Diba? What is the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, represent with the money matters. No? Invest your money wisely. So ngayon mas magiging mautak ka na, mas magiging matalino ka how to spend your money, how to save your money, what lies beneath within the future.
So ngayon, babaguhin mo na yung maling sistema mo, yung mga maling nakaugalian, maling nakasanayan mo, babaguhin mo na yan. What lies beneath with the future? And there's a cup up, finding evidence na meron dito parang inaalam mo na lang na kung talagang tinarantado ka, ginangster ka ng tao na to. So ngayon talaga nalaman mo na, no? Nahuli mo na. And there's a clarifying for a live love situation. No, clarifying for a love situation, awakening jolt from shock to empathy and raise the upheaval as catalysis of renewal. So ngayon, nalaman mo na lahat ng katotohanan, talaga nagulat ka, nabigla ka, but definitely kailangan mo bumangon para sa sarili mo at para sa pamilya mo. What is a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? So kung babalik to, no, wag mo nang hayaan bumalik, guys. And there's a sacred boundaries. No, assertiveness, self-care. Alagaan mo na yung sarili mo. Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo. No, magkaroon ka ng respeto sa sarili mo. No, kung may taong darating for you, ibibigay yan ng ating Poong Maykapal. There is something clarifying for life situations. Ang pagmamahal, hindi yan pinipilit. No, kusa yan binibigay. Kung talagang mahal ka ng tao na to, hindi mo kailangan i-please siya para magstay siya sa'yo. No, what is a clarifying? There's a wise counsel. Seek guidance from trusted friends or mentors to help you along. No, humingi ka ng gabay at taong tutulong sa'yo para makaalis ka sa situations na to. No, para makabangon ka dito. What is the path of the light represent what? What is the path of the light? A path of the light represent what? Release. So, kailangan na alisin na. Tanggalin na sa buhay mo. No, I no longer struggle with the fear or the challenges of life. I take control of my thoughts and embrace each stage of my journey. I focus on what I cannot change and surrender what I cannot to the divine. Trusting the process, I believe that everything will unfold as it should. No? Kung talagang para sa iyo, para sa iyo. No? Nagtitiwala ka sa tamang proseso, nagtitiwala ka, aalisin ng ating Panginoon yung mga tao na alam niyang hindi makakatulong sa atin. No? Alam na makakasama sa atin. Tatanggalin niyan, aalisin niyan, buburahin yan. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Let's see what is the pick a card, yes or no. With a pick a card, yes or no, let's see. Let's start with the number 1. Sino yung nakapili na number 1? There is a no. Grinding two gears, working too hard at it. Well, ibig sabihin dito, masyado ng marami kang pinagdaanan, masyado mo nang pinressure yung sarili mo, no? Parang nabubulok ka na sa situation na to, handa ka na dapat na bitawan to, no? At sinasabi dito na hindi mo na dapat to nilalaban.
Masyado ka na napagod. Number two, there's a yes. Get it together, it's all line for you, no? Itong bagay na to ay para sa iyo talaga, naka-line up. And of course, talagang pinagtagpo kayo para din sa sitwasyon na to. Number three, there is a yes again. To connect to the new possibilities, transition smoothly, no? Kinukonekta ka dito sa mga bagong posibilidad na unti-unti na mababago at magiging maganda na ang tatahakin mo landasin. Magtiwala ka lamang. There is a yes. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 8 hanggang July 14 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!